So yun, bago tayo umakyat, magmas muna tayo. Tapos, yun. Dito yung starting yata eh. Yan. Check natin. Uh-huh. Medyo crucial ang mga daan dito ah. Yan. Di mabasa yung ano. Pero, tatlong bundok yata to. Bantay Turod. Bolaoen. Ito yung kanina sinabi ng ano, pinagtanungan natin na lugar. Hindi ko pa sinasabi kung saan tayo pupunta, pero yan na kagad ang unang binigkas niya. Stig. Yan, simulan natin umakyat. Saan tayo? Dito. Dito tayo para diretso kagad. Ingat lang talaga sa pag-akyat.
So ayan o. Wala pa tayo sa tuktok pero ito na yung view kagad sa likod niya. So bali may patag na papagitna, uh, papagitna ng dalawang bundok. Itong bundok na to tsaka isang bundok doon sa banda. Ewan ko lang kung part na ng Baguio yan. Kahingal? Yan, palayan yung bali. Balayan. Tapos itong bundok na to, hindi ko lang alam kung part pa ba ng Baguio yan. O part ng Baguio pala, sorry. Tapos itong isang bundok na to, nakatabi nitong uh, kung nasan tayo ngayon. So dito eh, maganda yung view, tahimik. So wala masyadong tao o wala masyadong bisita, kundi ako lang. Ayun. Akit pa tayo. So ito yung daanan, no? Kita niyo yan. Yeah. Medyo kahingal nga lang. Ayan, dagat. So ayan, oh, kita niyo yan. Dagat na bale yan dyan. Yung part na yan, dagat na yan. So balik tayo. Balik tayo sa pag-akyat. So yung motor ka talaga. Ingat lang sa pag-akyat. Meron naman sila mga steps na nilagay para yung mga akyat hindi mahirapan. Ito ibang doon sa kanan. Yeah. So yun. Kahingal. Ayan na yung uh, yung baba kung nasan tayo kaganina. Ayan. Na tayo. So yung madamo. Katalahib. Diretso tayo sa pag-akyat ulit. Whew! Ah.
Yay. Woo! Yan. Hey. Bali, itong lugar na nakikita nyo ngayon, likod pa rin to ng bundok. Zoom ko lang ha. So bali, ilog na yan siguro. So, akyat pa tayo dito. Akyat pa tayo. Tingnan natin kung gaano kataas pa pa talaga to. So yan, ako lang mag-isa. Wala akong kasabay umakyat. Yan. So, yung harap ng bundok, ito na bale. Yan, dagat na to bale. Pasensya na sa tunog ha, medyo mahangin, kaya medyo masagarsar. three sixty view. Yan, ito yung palibot. Yun, medyo pag namali ka ng apak pala rito, delikado. Ayan. So yan, may daanan din, may daanan din dito sa gilid. So hindi na natin pupuntahan yung, yung ibang ano, ibang katabing bundok na bale. Dito na lang tayo. So parehas na naman sila ng view kung uh, kung akatin natin. So yan, solo flight, wala akong kasama. Kitang-kita nyo naman.
So ngayon baba na tayo. Yun, gusto ko lang ipakita sa inyo yung lugar dito na pwede nyong galaan dito sa San Fabian. Siyempre hindi tayo pwede makalabas o hindi tayo pwede makalayo ng probinsya kasi dahil sa protocol na fourteen days quarantine bago ka makapasok. So yun yan, medyo yan ang medyo mahirap kapag halimbawa pupunta ka sa ibang lugar. Kailangan mo sumunod. Kung hindi, hindi ka pwedeng pumasok. Yan. So ito. So ito, bababa na tayo. Medyo kahinga lang talaga umakyat kanina. Hapo ba? Yan. Dahan-dahan lang din sa pagbaba. So hindi na tayo dadaan, dadaan dyan. Yan. So dito na tayo dumaan pala, sorry. Ingat lang. So dito tayo. Pinakita kong daan, medyo mas madali at hindi ganun kahirap. Medyo madamo lang. So yun, medyo okay dito ang daan. Up. Kaya ba? Kaya? Kaya siguro. So balik tayo sa kabila. Dito, balik tayo sa kabila. Yan. Yun. Mas maganda rito.
Whew. Hindi tayo, hindi, hindi na tayo nagtagal sa taas. Dahil uh, gusto ko lang ma-share sa inyo kung ano ba ang view o gaano kaganda ba ang view mula sa taas kapag titingnan yung baba at yung palibot ito. So yan. Yung motor iniwan natin dito sa gilid. Yan. Hindi mainit. Kaya kita niyan mga biker. Yan. Meron silang tambayan talaga. Yan. Kita niyo naman dan kanina, di ba? Sobrang taas, sobrang